Tuloy-tuloy po ang pag-abot ng tulong ng Alagang Kapatid Foundation para po sa mga kapatid nating sinalanta ng Bagyong Lando. Lubog man sa baha at putik, isang relief operations ang kasalukuyang ginagawa sa San Leonardo, Nueva Ecija. Bukas po, nakahanda ring puntahan ng Alagang Kapatid Foundation ang probinsya ng Aurora. Para sa mga nais pong tumulong, maaari po kayong tumawag sa 376-4612 para po sa inyong donasyon, bigas, canned goods, sabon, toothpaste, toothbrush at kumot. Maaari rin po ang tuwalya at sanitary napkins. Mangyari lamang pong dalhin lamang po sa Alagang Kapatid Warehouse sa 730 Quirino Highway, San Bartolome, Novaliches, Quezon City at dito po sa TV5 Reliance, Corner Sheridan Street, Mandaluyong City.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.